Mag-social experiment ako mga kanoli na kunyari ay nasiraan ako, no? So, dito ako sa may tabing kalsada, ayan. At ang pagkakaalam ko kasi sa mga motorista, pagka nasiraan ka, halimbawa motor, ang kailangan yung helmet mo ay ilapag mo dito sa ulian ng motor. Kung sinong mapalad na magtanong man lang or kuya, ano ang problema mo, ano may tutulong ko, ganun ganon. No? Halimbawa sabihin ko, naubusan ng gasolina. So kung may mag-offer or ano, or anything na magtanong, ay bibigyan natin ng one thousand pesos. Ayun, papuntang Baao. Ayun, papuntang Legazpi yan. So yan, dito lang ako sa Kabaan at uh, mas naisip ko dito para at least hindi ako mag-cause ng ano, hindi ako mag-cause ng traffic. Yung mga kanoli, magandang araw po muli sa inyong lahat. Ayan, ito at mag mag-social experiment ako mga kanoli na kunyari ay nasiraan ako, no? So dito ako sa may tabing kalsada, ayan. At ang pagkakaalam ko kasi sa mga motorista, pagka nasiraan ka, halimbawa motor, ang kailangan yung helmet mo ay ilapag mo dito. Ilapag mo dyan sa unahan, sa ulian ng motor, pero sa unahan. Ngayon, doon sa mga nakakaintindi, alam nila yun kung nasiraan ka or hindi, no? So, kung sinong mapalad na magtanong man lang or kuya, ano ang problema mo, ano may tutulong ko, ganun ganon. No? Halimbawa sabihin ko, naubusan ng gasolina. So, kung may mag-offer or ano, or anything na magtanong, ay bibigyan natin ng one thousand pesos. Ayan. So ayan, kasi maraming maraming mga dumadaan dyan, puro pa ganun eh. Mayroon din mga pa ganun, no? So tingnan natin kung sino ang ano, mapalad. At sa, itatago ko muna siguro yung camera dyan. Sa gilid, itatago ko dyan. Ayan po, bali bubuo lang ako ng mga ano, ng mga twenty-five minutes, no? So ayun, so dito ko ilalapag yung camera at ilalapag ko na yung ano, helmet. Ah, uh, ito siguro. Ah, uh, dito po pwede na. Yan. Ilapag ko yung helmet. Yan. Kaya natin kung sino mapalad. Ayan, tingnan natin kung sino mapalad na ano, na kunyari magtatanong. Sana meron. Tingnan natin kung may mababait pa, mababait pa ngayon. Tingnan natin kung may mababait pa ngayon or nakakaintindi, no? Or alam kung bakit may nakalapag na helmet. Yan, bali ano, hindi siya scripted na. Wala akong kakutsaba dyan. Yan. Right.
Ayan, sana may makapansin. Alauna twenty. Alauna twenty. Sana maging ano, success tong ano natin. On, uh, social experiment. Yan po, at wala pang ano. Malamang maka, makapansin nito na marunong yung nakamotor din. Ano, wala, wala pang nakakapansin, wala, walang ano. Highway kasi to at bukod doon wala naman maharangan dito eh. Si gilid na gilid nga eh. Gilid na gilid. Yan. Kahit hindi nakamotor o kaya naglalakad na basta na huminto na magtanong. Ayan, wala, wala pang nakakapansin. Walang ano. Highway kasi to at bukod doon wala naman maharangan dito eh. Si gilid na gilid nga eh. Gilid na gilid.
Kahit hindi nakamotor o kaya naglalakad na basta na huminto na magtanong. Yan. Sino ang mapalad? Pagka hindi man, pagka hindi ito umubra itong plano na to, kunyari magpabili tayong gasolina. Magpapara ako. Yan. May nakabike na parating. Kala ko, hinto na yung nakamotor eh. Right? At, ayan. Bali, wala pa six minutes na. So dito ko naman yung camera. Para makita natin yung parating. Sino kaya mapalad?
Bakit ano ang problema?
Ay, hello sir. Kumusta po? May ano kasi, ayaw umandar eh. Ayaw umandar. A D B pala yun sa inyo? A D B.
Parang ganun yun.
Parang ba, nalubat siguro. Baka. Ano yung susi? Ang problema ko yung ano eh. Ah, taga saan kayo sir?
Diyan sa ano, Nabua.
Ah, taga Nabua.
Oo.
Ah, hindi na ako sir magpapaligoy-ligoy. Ah, at huwag kayong magagalit sir. Nagso-social experiment ako. Kung meron pang mabait na Pilipino o kaya motorista. So si Kuya, alam niya yung ano, protocol. Pag once na nakalapag yung helmet, pag once na nakalapag yung helmet, ibig sabihin may problema yung isang motorista. Ang galing na.
Nakita ko sir, kasi nakita ko pag dito ka
Um, umikot pa siya eh. Umi umikot pa siya. Sa saan kayo sir papunta?
papunta ng Baao diyan sa unahan.
O, tapos ano po ang trabaho nyo?
Kolektor.
Kolektor. Ah, mabuti ang puso ni sir at nakakaintindi ng ano, nakakaintindi ng protocol ng mga motorista. Siguro mga kulang-kulang twenty minutes ako nag-aabang. Nagbabaka sakali ako. Gusto ko lang, gusto ko lang ma-experience na meron pang Pilipino or nakakaintindi ng ganyan. So, uh, parang napaka-big deal talaga yan doon sa mga nakakaintindi. Kasi lahat naman tayo, di natin alam na masisiraan tayo kung saan.
Masiraan na.
Tapos di natin alam kung sino ang talagang pwedeng tumulong or uh, bumili ng gasolina or ano, or na-flat. At ano sir? Grabe. Nagsabi ako sir sa vlog ko na kung sino ang pinakang twist ng vlog ko, kung sino yung tutulong sa akin, tanggapin mo sir ha, ay magkakaroon ng one thousand pesos ang gasolina. Totoo yan sir. Oo. So kaya, ah, uh, meron kang one thousand pesos. Apakapalad mo sir, pang gasolina mo. Ayan.
Yes, sir.
At baka pwede tayo sir magpa-picture.
Sige.
Kahit pangalan lang sir.
Oo.
Pangalan niyo po.
Alan Ibo.
Alan Ibo. Salamat sir, ang galing mo. <laughs> Di ko akalain na bigla ako umikot eh. Ayan, pa-picture lang kami ni sir. Ayan. Pwede sir, tabi mo lang. Sir, dito na lang para dalawa tayo.
Ang galing! Thank you, Lord! Ang galing! Thank you, Lord! Ang galing! Thank you, Lord! <laughs> Gagana kayo, sir. Picture tayo.
Yung ano mo, sir? Ano po yung ano mo sa
Sa YouTube po, Kuya Noli Vlog. Search niyo po, Kuya Noli Vlog. Hindi ko na ano yung buong pangalan niya. Ah, basta at least, di ba? First time ko mag-social experiment. O, hindi ito scripted, ha? At least meron pa pala mga Pilipino na ano. Kanina parang nawawalan ako ng pag-asa kasi ang daming dumadaan. Sabi ko wala. Sabi ko wala, parang wala. Maraming dumaan, naka naka ano, naka bike, naka motor, may mga angkas. Kita mo na, sir. Titingnan daw ni sir yung YouTube ko. Picture, picture mo lang, sir. Kaya inamin ko na agad, sir, kasi para at least ma, ma mahirap naman kung patagalin ko pa tapos uh, ano lang pala siya, uh, social experiment.
Ay, sir.
Oh, sir, picture tayo, sir.
<laughs>
Taga saan mo na ako, sir? Taga Bato ko. Amo.
Taga-batuan pala niga.
Oh, sige sir, tayo muna, sir. Ah, so ako naman, sir, ang picture sa inyo, sir. Dito ka, sir. Yan, sige sir, diyan ka na lang para kita yung helmet. Isa pa, sir, sa harap, sir. Ah, ang saya-saya! Ang saya-saya, success yung ano ko, social experiment. Ah!
Thank you.
Bali maniningil pa kayo niyan.
Oo.
Ingat kayo, sir, ha.
Ah, thank you.
Ingat kayo. Ano apelyido mo?
Maraming salamat, sir. Ibo.
Ah, oo. Mga talagtag kami. Mga talagtag.
Ah, sa ano? Ay, meron ako mga client, sir, ano?
Mga talagtag.
Oo, sa Agos.
Ah, o sa Agos maraming talagtag.
Oo.
Bali papunta ka doon.
Pabao po ako.
O tapos umikot pa siya, nakalampas na siya ng kaunti. Nagulat ako. Sabi ko, patay tayo, nakakatakot kasi medyo maganda yung dating eh. Baka ako magalit o ano, kaya inamin ko na agad. Kasi kung patagalin ko, pa-tortestingin ko pa, or ano pa tortestingin ko pa, tapos aandar din lang naman pala. Tapos mamaya magkalas siya ng battery ko. So tama yung naisip ko na i-reveal ko na agad. Kasi alam mo na. Yan. Ingat, sir.
Ingat. Thank you, thank you, sir.
Salamat. Oh, mabuti ang puso nyo. <laughs> Malupit!
Sir, thank you.
Oh, sige sir, ingat po, ingat.
Grabe mga kanol, ang saya ko. Ang saya ko. Talagang napakasaya ko. Grabe, shout out sa mga Pilipino na may mga mabuting puso. At bukod doon, hindi mo yun magagawa kung wala kang alam. Kung hindi mo alam kung bakit. Tinuro nga niya yung helmet, bakit nakalapag. Karera, pambirang buhay. Ayan, eh, tinuro nga niya yung helmet. Ah, uh, gano'n niya, may nakalapag. Sipin mo, umiikot pa siya. At kanina, nung nandun ako, pag ano ko sana, sabi ko, bahala na kung ano, kung ano. Pero sabi ko parang wala, parang wala, ganun, ganun. At nakita niyo naman, hindi ko, ma- walang masyado cut yung video na yan eh. Puro yung naka-play. Ayan. At, grabe, success. <laughs> Woo, ang sarap pala sa pakiramdam pagka mag-social experiment ka na na natugunan yung gusto mong mangyari. So first time sa aking YouTube channel na, na mangyari to. Ang saya-saya. Ang saya-saya. At sinabi ko nga, eh, kunyari sana patagalin ko pa. Eh, nakakaintindi siya sa ganitong motor eh. Kasi eh, D B rin yung motor niya eh. So mamaya, buksan ko tapos magkalas pa nga siya ng battery niya, i-series ko. Uh, i-series niya. So, tapos bigla rin pala nga andar o kaya bigla rin. So, nireveal ko na kaagad para at least ay, uh, kumbaga, hindi rin siya ma-offend, no? Mamaya, tagal-tagal-tagalin ko pa. Mm, tapos bigla niya pang makita, baka mamaya ayaw pala mabidyohan, ayaw pala makamerahan, no? So pero okay diskarte ko, tinago ko yung camera doon. <laughs> Tinago ko sa gilid. Ayan. Tinago ko sa gilid. Ayan, so andito ako sa Kabaan. Ayan, papuntang Baao. Ayan, papuntang Legazpi yan. So yan, dito lang ako sa Kabaan at uh, mas naisip ko dito para at least hindi ako mag-cause ng ano, hindi ako mag-cause ng traffic. Uh, di ba? Kasi kung doon ako sa medyo maliliit na kalsada, ay magkukos ako ng traffic at makakaabala tayo sa mga motorista. So, ayan, so, ang galing. Ang galing, napaka, napakagaling. Woo! Ayan. Thank you, thank you, thank you, kuya. Ayan, kung mapanood mo to, uh, salamat sa iyo at panatilihin mo yung ano, yung ganyang ano kasi hindi natin alam kung saan at kailan tayo masisiraan at sino ang nangangailangan sa kalsada ng tulong, lalong-lalo na sa mga motorista. Yan, especially rin sa mga kababayan natin. Sabi ko wala, parang wala, maraming dumaan, naka naka ano, naka bike, naka motor, may mga angkas. Tingnan daw ni sir yung YouTube ko. Picture, picture ko na lang din. Kaya inamin ko na agad sir kasi para at least ma, ma mahirap naman kung patagalin ko pa tapos uh, ano lang pala siya, uh, social experiment.
Oh, sir, picture tayo, sir. Taga saan mo na ako, sir? Taga Bato ko.
Taga Batuan Pangasinan.
Amo. Oh, picture tayo muna, sir. Ah, oh, ako naman, sir. Picture sa inyo, sir. Sir, sige, sir, diyan ka na lang. Dito ka, sir. Harap, sir. Ang saya-saya! Ang saya-saya, success yung ano ko, social experiment. Ah! Bali, maniningil pa kayo niyan. Ingat kayo, sir, ha? Ingat kayo. Ano apelyido mo?
Ibo.
Ah, oo. Mga talagtag kami. Mga talagtag.
Ah, sa ano? Ay, meron ako mga client, sir, ano?
Mga talagtag.
Oo, sa Agos.
Ah, o sa Agos maraming talagtag. Bali, papunta ka doon.
Sa Baoto ako.
O, tapos umikot pa siya. Nakalampas na siya ng kaunti. Nagulat ako. Sabi ko, patay tayo, nakakatakot kasi medyo maganda yung dating eh. Baka ako magalit o ano, kaya inamin ko na agad. Kasi kung patagalin ko, patortestingin ko pa, or ano, patortestingin ko pa, tapos aandar din na naman pala. Tapos mamaya magkalas siya ng battery ko. So tama yung naisip ko na i-reveal ko na agad. Kasi alam mo na. Yan. Ingat, sir! Salamat! Oo, mabuti ang puso nyo. <laughs> Ang lupit! Oh, sige sir, ingat po, ingat!
At sino ang nangangailangan sa kalsada ng tulong, lalong-lalo na sa mga motorista. Ayan, especially rin sa mga kababayan natin. Ayan. Bye-bye.